So, hello mga kaibon. So, pasensya na po. At uh, medyo natagalan akong nag-post sa uh, atin. At galing po ng bakasyon. So, iniwan ko po itong mga alaga ko ng limang araw. So, chinecheck natin. Uh, wala naman pong namatay sa limang araw na ini- iniwan ko. At kasi naka, ano yan, good for five days na po yung ginawa ko sa kanila. Nag-iwan ako ng mga tubig. Yan. Tapos, okay naman sila lahat. Pero saktong-sakto ubos lahat ng mga pagkain nila. So, may mga sobra din, mga pasobrang marami. Mga may inakay na kasi. So, ayan mga kaibon. So, okay naman sila lahat. So, mga kaibon, tuloy pa rin natin yung pagbibigay natin ng pamaskong handog hanggang sa New Year. So, ayan mga kaibon, tuloy po natin. Magpo-post po ako ulit ng pamimigay natin na ibon. At yung mga gustong kumuha ng mga linyadang magaganda o pair, meron po tayo. So, ayan mga kaibon, uh, Merry Christmas po at advance Happy New Year. So, tuloy-tuloy po tayo mga kaibon sa pagbibigay. At uh, ano to, magpapaalam muna po ako. Tapusin ko lang po itong pagpapakain sa mga alaga ko. Then, update po ako sa post ko sa Facebook at saka YouTube channel. So, ayan, maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.